Oh, bo.
Ha?
Ti bo mauban ta buwas bo maligo swimming pool?
Saan naman si Rosmi eh? Bala na ni ugma kay pigado pa kayo. Bala na ni kwarta ray gukdon.
Mhm. <laughs> Unsa dayon kwarta bo gadalagan?
Hindi man.
Ngugdon man nimo?
Hindi man sa ingon ana pero basi karon ba basi maka pangi- pangita ko kwarta karon maka kuan ko pangriada ko. Balaan na ugma hindi lang nato masiguro gid dili lang kita magkuan expect gid nga maupod gid ta. Kay wala pa man tay kwarta ginauyatan Ros.
Ay sus, maupod kita bo ya.
Alangan bisag wala gi kwarta.
Sus bo ayaw pag-ingon nga walay kwarta bo, naa ta kwarta gamay.
Sus, gamay. Gamay nang oh, lagi na ay kwarta gamay. Di alangan unahon ta ginang ligo-ligo kontra sa pamugas ta dre sulod balay. San sudanon gani wala pa ta.
Hindi bo kay talagsa lang man ang maligo bo, nganong talagsa lang man na sa aton bo, nga talagsa ta makauban bo.
Kung gusto ka maligo, damo tubig dira gid Ros. O kung magusto gini mo maligo, alangan unsaon ginaton pugson ginaton atong kaugalingon. Bisag wala gitay kwarta, ipit kay sibibo, ana.
Ay. Mhm, hala.
Alang mamugos giga, alang malakat kita bisag wala wala kita. Mangayo na to mga anak dra karon saon na to. Unsa?
Ay sus bo mangita ta paraan bo eh nga makauban ta.
Mangita ta ta paraan, mangutang. Amo na ang ibig mong sabihin.
Mhm.
Naunsa naman ni si Rosmi, oy, kung wala gani wala. Kung hindi gani ta ka-produce, hindi gid ta anay.
Mhm.
Basta ana sila kung pwede lang man na sila. Ano aw, sakit gid sa buot mo nga sila magligo-ligo nga hindi ka kaupod.
Di gani bo kay talagsa lang ni mangita kita paraan nga para makauban ta.
Ayaw. Usba na imong kinaiyaros, dili pwede. Kay unahon na to ni diri. Alangan unahon ginang ligo-ligo nga pagka abot diri unsa nga nga ta kay way kaunon. Kay giya sus na lang ni si Rosmi.
Ay sus.
Alangan mo unsa ta ba porsyento kita kwarta?
Mhm.
Kabalo ka na may entrance ko na daan.
Di kailangan bo nami man dito maglangoy-langoy man bo. Iba man ang tubig diri, iba tubig didto. Dito sadya-sadya may muna kaon-kaon.
Ay sus, ah, wala ta ang time nga para sa tuwa, nga makakuan gid ta, makaligo ta.
Mhm.
Dili naton dili gid naton nga pugson nga dili pa nato pwede, hindi pa makaya.
Mhm.
Kung tagaan lang ta time na nasa kay tasaan nga dra time nga pwede punta maligo, ara iligo ta. Alangan maligo kita karon bisag wala wala kita.
Andi bo maligo ta mangita ta paraan karon bo.
Ay kung gusto mo Ros, ikaw lang maligo dito. Upod ka sa ila. Basta kami hindi kami mukuan kay hindi gid ko mangako kay mo'y mauyan kasi mo mga anak anak dito karon. Ay ugma, mo'y mauyan ka kay wala kitay kwarta na unsa naman taon ka oy.
Naa gani kwarta pero gamay ayaw pag ingana bo kay mawala na na bo kay nga nagay bo basta maingon.
Naa gani kwarta gamay. Pe, piti- pila na, mga sinsilyo lang man na. Unsaon man lang nimo? Magbaktas ka pa ingon dito?
Di barato lang man entrance.
Barato lang one fifty na unsa naman ni si Rosmi eh.
Mhm.
Sige na, sige na.
Uban ta bo.
Kung gusto gani ka ikaw lang gani mauban. Naunsa man ni bayanan ni oy. Ayaw pugsa og dili pa nimo kaya.
Hala.
Kay mag sus naunsa ka.
Mangita ka paraan bo ah, kay mauban ta ugma kay alas siyete to mahawa bo.
Sige lang kay dili naman nato nahawak ang panahon.
Mhm.
Basi ka gali karon surtihon.
Hala.
Unsa naman taon.